Philip Laude, inakusahan na may iba. Usap-usapan sa internet, umuugong ang balita online tungkol kay Philip Laude, asawa ng sikat na vlogger na si Small Laude, na diumano'y may ibang karelasyon. Isang netizen sa Instagram na may username na preciouslarrasu ang nagpost ng mga screenshot ng umano'y pag-uusap ni Philip sa sinasabing girlfriend niya. Makikita sa screenshots ang mga sweet na mensahe tulad ng love, kaya't maraming netizens ang nagdududa kung totoo ang chismis. Agad itong naging viral sa X, dating Twitter, at marami ang nagbahagi ng kani-kanilang opinyon. Posible bang may katotohanan ang mga akusasyon laban kay Philip Laude? Base sa mga screenshot, tila personal at romantiko ang tono ng mga mensahe na nagdulot ng sari-saring spekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Nagpahayag ng kani-kanilang pananaw ang mga tao online, kung saan ang ilan ay nagtanong kung totoo ba ang mga mensahe o gawa-gawa lamang ito. Lumalala ang usapan habang patuloy ang pagbaha ng reaksyon mula sa netizen. Paano kaya naapektuhan ng ganitong kontrobersya ang buhay ng mga sangkot? Maraming tagahanga ni Small Laude ang nagpakita ng suporta sa kanya sa pamamagitan ng mga positibong komento sa social media. Pinuri nila ang kanyang masayahin at positibong personalidad na nagbibigay inspirasyon sa kanyang viewers. Gayunpaman, may ilan ding nagtatanong kung bakit kailangan pa itong gawing public ng nagpost. Bakit kaya mas madalas na pinapanigan ng tao ang mga kilalang personalidad sa gitna ng mga kontrobersya? Sa kabila ng mga usap-usapan, wala pang opisyal na pahayag si Philip o Small tungkol sa issue. Ang katahimikan ng dalawa ay naging dahilan ng iba't ibang interpretasyon. May mga nagsasabing pinipili nilang huwag patulan ang chismis, habang ang iba ay iniisip na may tinatago sila. Magbibigay kaya ng pahayag si Small Laude para linawin ang lahat? Habang patuloy ang spekulasyon, nagiging mainit ang diskusyon sa social media. Ang ilan ay naniniwalang simpleng hindi pagkakaunawaan lamang ito, ngunit may iba namang kumbinsido na posibleng may katotohanan ang chismis. Bakit kaya maraming tao ang masyadong interesado sa personal na buhay ng mga kilalang tao? Depensa ng Instagram user na si Precious Laraso, totoo raw ang mga screenshot at hindi ito edited. Anya, nasa mga tao na ang desisyon kung maniniwala sila o hindi. Subalit, maraming netizens ang nagduda sa motibo niya sa paglalabas ng mga screenshot. Ano kaya ang nag-uudyok sa ibang tao na gawing pampubliko ang mga pribadong usapin ng iba? May mga tao namang nananawagan na huwag basta-basta magtiwala sa mga hindi kumpirmadong balita. Para sa kanila, mahalagang bigyan ng benepisyo ng duda ang parehong panig. Paano kaya mas magiging patas ang pagtugon ng publiko sa mga ganitong issue? Isa rin sa mga napag-uusapan ay ang epekto ng ganitong kontrobersya sa reputasyon ng mga sangkot. Kapag kumalat na ang isang chismis online, mahirap na itong burahin, at maaaring makaapekto ito sa kanilang personal na buhay. Kailangan ba ng mas mahigpit na patakaran tungkol sa pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon sa social media? Samantala, patuloy pa rin si Small Laude sa paggawa ng content na puno ng saya at positibong vibe. Maraming tagahanga ang humahanga sa kanyang kakayahang manatiling totoo sa sarili, kahit may kontrobersya.